Ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ikaw kaibigan, gusto mo bang palagi kang tinitingala at pinaparangalan ng mga tao? Uhaw ka ba sa pagkilala at palakpakan? Hindi man natin aminin, marami sa atin ang ganyan. Wala naman pong masama. Ngunit hindi ba't mas masarap lasapin ang tagumpay kung ang mga tao mismo ang nagsasalita nito para sa'yo kaysa sa sarili mo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong naging huwaran ng mga nasasakupan at minsan ang nanguna sa pagpapakita ng magandang halimbawa, ngunit sa patuloy niyang pagtahak sa landas ng tagumpay, gayon din naman ang patuloy niyang pagtuntong at halos ibaon na ang sarili, manatili lang na nasa baba at nakatapak sa lupa. Ang kwento ni Robert Zabala Barbers o yung nakilala natin bilang Bobby Barbers Parak, miyembro ng Manila's Finest. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Robert Zagala Barbers ay mas nakilala rin natin sa pangalang Bobby Barbers. Siya ay isinilang noong ikalabing siyam ng Enero taong nineteen forty-four sa Surigao City. Ngunit ang kanilang angkan ay nagmula sa Ilocos Sur, partikular na sa bayan ng Cabugao. Bata pa lang si Barbers ay nakikitaan na talaga siya ng malaking potensyal sa pamumuno saan larangan man niya naising maglakbay sa hinaharap. Aktibo siya sa mga school activities kung saan pinamunuan niya ang grupo ng mga kapwa-estudyante dahil simula pa lang ay taglay na talaga niya ang kababaang loob at palagi nakahandang tumulong sa kapwa. Taglay din ng batang si Bobby Barbers ang magaling na ulo dahil consistent honor student siya sa buong panahon ng kanyang pag-aaral at naging valedictorian siya ng high school sa Surigao High School at naging alma mater naman niya ang Silliman University, Lyceum of the Philippines at National Defense College. Pero ang pinaka nakakabilib sa kanya ay naging deboto siya ng Batang Santo Niño bilang tanda ng kababaang loob na taglay ang katangiang maglingkod ng bukas palad. Isinasama niya ito sa mga prosesyon sa tuwing sasapit ang piyesta ng mahal na puon ng Batang Santo Niño at iniaalay niya dito ang lahat ng kanyang nagiging pagpapala at tagumpay, lahat credit sa mahal na puon, higit pa sa sarili niya.
Wala sa pangarap ni Bobby Barbers ang pasukin ang kapulisan ni ang politika. Ang sa kanya lamang ay aayon lang siya sa agos kung saan siya dalhin ng mahal na puo ng Santo Niño. Kung anong ipagkaloob sa kanya, yun ang para sa kanya. Pero saan man siya dalhin ng kapalaran, iisa lang ang panuntunan niya sa buhay, ang maglingkod sa mga tao nang walang hinihintay na kapalit. Nakahiligan din niya ang magbasa ng mga nobela na tungkol sa mga misteryo at pagiging detective, pero gaya nga ng kanyang panuntunan sa buhay, ang lahat ng nangyayari sa iyo ay inilaan para sa iyo at hindi nagkataon lamang. Huling bahagi ng dekada singkwenta noon, nang mahuli siya ni noon ay bagitong patrolman Alfredo Lim pa lang dahil sa pagdadala niya ng baril. Pilit siyang inarbor at inumpluwensyahan ng kanyang tiyuhin na noon ay vice mayor at magiging si General James Barbers. Ngunit hinuhubog na noon ang pagiging matikas na pulis ni Alfredo Lim. Hindi niya ibinigay si Bobby Barbers sa kanyang tiyuhin at tinuluyang kasuhan ito ng illegal possession of firearms. Nausunto man si Barbers, may paghanga pa rin at respetong naiwan ito mula sa kanya si Alfredo Lim dahil sa tamang pagpapatupad nito ng batas. Paglipas pa ng ilang panahon, hinimok na rin si Bobby ng kanyang uncle James Barbers na tuluyan ng pasukin ang pagpupulis. Total, hilig din naman itong magdala ng baril at mapakinabangan ng kanyang angking talino sa mga kaso kaysa sa pabasa-basa lang siya ng mga misteryo sa mga nobela. Pumasok nga si Bobby sa National Defense College of the Philippines at pagkatapos ay kumuha ng exam para makapasok sa Manila Police Department na noong mga panahong yun ay napakataas ng reputasyon na kapag sinabing miyembro ka ng Manila's Finest, tapos na ang usapan at wala nang pagtatalunan pa. Inaasahang makakapasa si Barbers sa pagsusulit na ito, ngunit ang mag-top notcher pa siya sa dinami-dami ng kumuha ay talagang nakakamangha na. Nagsimula ang kanyang karera sa pagiging patrolman at gaya ng paghanga niya kay Patrolman Lim na malayo nang narating nung makapasok siya sa pagpupulis, ganun din ang naging prinsipyo niya sa pagpapatupad ng batas. Ang mali ay mali at walang hihigit pa sa batas. Napakagaling na investigador ni Bobby Barbers at gaya ng isang tunay na miyembro ng Manila's Finest, walang nagtatagal na kaso sa kanya at walang nakakalusot na mga kriminal. Mabilis ang paggawa niya ng pangalan sa larangan, kasabay din ng mabilis na pag-angat ng kanyang ranggo, bagamat hindi siya naging produkto ng mga eksklusibong paaralan ng pagpupulis. At ang lahat ng ito ay inialay niya sa karangalan ng mahal na Poong Santo Niño. Pagpasok ng huling bahagi ng dekada otsenta, naghasik ng karahasan sa Maynila ang kilabot na Alex Boncayao Brigade, na Urban Sparrow Unit naman ng mga N P A, at higit sandaang nakaunipormeng pulis at sundalo ang napatay ng mga ito at naging malaking problema sila ng gobyerno noon.
Gaya ng isa pang miyembro ng Manila's Finest noon na si Major Romeo Maganto pa na hepe naman ng Presinto uno at Presinto singko sa Tondo, wala ring nakalusot na A B B kay Major Robert Barbers naman na noon ay hepe naman sa Ermita, Manila. Naging controversial din ang lahat ng kanilang ginawang operasyon dahil gumamit si Major Barbers ng taktikang saturation drive at talagang napaka-epektibo nito. Ang saturation drive ay isang military tactics kung saan bubulagain mo at papalibutan ng isang lugar gamit ang malaking pwersa at dadamputin ang lahat ng pinaghihinalaang kriminal sa oras na hindi nila inaasahan. Sa madaling salita, gugulatin mo ng biglaan sa isang military lockdown ng isang lugar kung saan walang makakalabas sa inilatag nilang perimeter. At ang lahat ng nasa loob ay subject for questioning at i-verify kung may mga police record ang mga ito o kaya ay may mga nakapending na kaso. Huli ang lahat ng kriminal at komunista, samantalang pinakakawalan naman ang malilinis ang pangalan. Bunga ito ng mga karunungang natutunan ni Barbers sa mga nobelang kanyang binabasa at ang ilan pa sa mga gumawa ng taktikang ito sa kasaysayan ay ang mga German soldiers noong World War Two, ang U S military sa Vietnam noong Vietnam War, maging ang Pangulong Marcos noong kasagsagan ng martial law na naging dahilan din ng pagkaubos ng mga komunista dahil sa estilong yun. Pero sa kabila ng taas ng tsansa ng tagumpay ng taktikang saturation drive, hindi ito pinagpatuloy dahil syempre, gaya ng inaasahan, nandiyan ang human rights. Tinira din nila si Barbers at ang buong W P D sa paglabag sa karapatang pantao at pang-aabuso. Pero si General Alfredo Lim na ang nagtatanggol sa kanyang mga bata. Nilinis ni Bobby Barbers ang buong Chinatown sa kanyang nasasakupan sa ganitong estilo. At nagsasama pa siya ng foreign media para lang patunayang wala silang nilalabag na karapatang pantao dahil ang mga talagang umaalma lang naman ay ang mga pamilya ng kriminal. Tinuruan din ni Major Barbers ang kanyang mga bata na maging magalang sa pakikitungo sa mga tao at humingi ng tawad sa mga ito kapag nagkakaroon ng pagkakamali sa mga asuntong ginagawa. Dahil sa galing ni Barbers, napasama siya sa top ten Outstanding Policeman of the Philippines ng tatlong sunod-sunod na taon simula nineteen eighty-six. Ginawa din siyang hepe ng Intelligence and Special Action Division at hepe ng Operations Bureau. Ang dalawang division na ito ang pinaka-elite sa dating dibisyon ng M P D kung saan sila ang humahawak ng mga high-profile crime at high-profile person. At labing-anim na medalya ng karangalan pa ang kanya nakuha para naman sa mga kasong mabilis na nare-resolba niya. At ang lahat ng ito ay muli niyang iniaalay sa kanyang agimat na puo ng Santo Niño, na binihisan pa niya at naka-uniforme ng isang pulis at inilagay sa kanyang opisina na tinawag naman nilang Santo Niño de Policia. Gustong-gusto ni General Alfredo Lim si Bobby Barbers dahil sa taglay nitong talino at galing.
Kaya't nang hirangin siya bilang direktor ng N B I, hindi ito nag-atubiling kunin din kagad si Barbers bilang ahente nila dahil mataas ang pagkilala nito kay Barbers at alam niyang malaki ang maitutulong nito sa ahensya. Hindi din naman nagdalawang isip si Barbers dahil idolo niya din si General Lim simula pa nung unang hulihin siya nito. Naging maganda ang kanilang tambalan at marami silang sinagasaang malalaking tao. At ang pinakabantog sa kanilang operasyon ay nang mahuli at madali ng grupo ni Bobby Barbers ang kilabot na drug lord na si Don Pepe Oyson. Pinatahimik nila ito ng tuluyan sa loob ng van sa paraang walang nakakaalam at nanlaban. On the spot promotion ang tinanggap dito ni Barbers. At ilan pa sa malalaking tao na nahuli niya ay sina Ram Soldiers Colonel Billy Bibit at Ignacio Capegsan. Muli siyang tumanggap ng Medal of Merits, Gallantry at Commendation Letter mula naman sa U S State Department at sa iba't ibang embahada ng mga bansa. Si Bobby Barbers lang din ang kaisa-isa at kauna-unahang Pilipino na nakakuha ng Golden Service Award for Outstanding Law Enforcer in Asia na ginawaran naman ng parangal sa New York noong taong nineteen ninety-one. Dahil sa sobrang sikat na ito ni Bobby Barbers, binansagan siyang Crime Buster at ginawaran kagad ng pelikula ang kanyang buhay na pinagbidahan naman ni Phillip Salvador na sigurado namang napanood nyo na. Minsan pa nga nagsalita si General Lim na magalit na sa kanya ang lahat dahil isang star na lang ang kailangan ni Bobby Barbers at general na siya. Pero ipinagkait pa ito sa kanya at naniniwala siyang higit na mas magaling ito kaysa sa mas maraming general noon. Dahil para sa kanya, si Bobby Barbers ang numero unong pulis na meron sa bansa noong mga panahong yun. Taong nineteen ninety-two, aktibo pa rin si Barbers sa serbisyo nang tawagin siya sa politika. Una siyang naging congressman sa second District ng Surigao del Norte, pero trabahong pulis pa rin ang kanyang ginawa. Peace and order ang kanyang isinulong at hinawakan din niya ang mga komiteng may kinalaman dito gaya ng Committee on Effective Law Enforcement at Committee on Public Order and Security. Outstanding din ang kanyang performance bilang mambabatas at nagkamit ng maraming pagkilala sa iba't ibang larangan. At ito ang naging dahilan para madali niyang makuha ang re-eleksyon noong taong nineteen ninety-six. Ngunit hindi siya nagtagal sa kanyang ikalawang termino dahil kinuha siya ni Pangulong Fidel Ramos sa kanyang gabinete at ginawang kalihim ng D I L G. Muli, outstanding ang kanyang performance saang larangan man siya maglingkod. Crime buster pa rin siya kahit saan siya dalhin. Sa D I L G naman niya itinatag ang Public Assistance and Reaction Against Crime o PARAC bilang acronym. Tinatag din niya ang Bring a Friend Project na kung saan hinihimok na kusang mag-surrender ang mga drug user at tutulungan niyang pumasok sa rehab. Siya rin ang may akda ng Barangay at Pulis Laban sa Krimen o B P L K na naglalayong makipagtulungan sa mga barangay at lahat ng mga mamamayan nito laban sa lahat ng klase ng krimen.
Dahil sa pagsisikap na ito, itinanghal naman siya ng S W S o Social Weather Station Survey bilang Most Effective and Most Efficient and Most Popular Cabinet Members of Ramos Administration sa limang sunod-sunod na pagkakataon. Nang sumunod na halalan, walang dudang gustong-gusto siya ng mga tao. Naglingkod din si Bobby Barbers bilang senador at gaya ng dati, kriminalidad ang kanyang pinagtuunan ng pansin. Nagpasa siya ng higit sandaang resolusyon at karamihan dito ay may kinalaman sa peace and order. Pero sa kabila ng kanyang pagkakamit ng tagumpay, nanatili siyang nasa baba at naglilingkod hanggang sa pinakamababang tao sa lipunan, sa gabay ng Santo Niñong kanyang pinaglalaanan ng lahat. Patunay nito ang pagbubukas niya ng kanyang opisina para sa mga ordinaryong tao at araw-araw dinudumog ito ng napakahabang pila mula sa mga taong nangangailangan. Mula sa mga tulong pinansyal, medikal, trabaho, assisting legal, at kung ano-ano pa. Na minsan nga ay siya na rin ang lumalabas mismo at humaharap sa mga tao kapag hindi ganun kahektik ang schedule niya. At dito rin siya nabansagan bilang faith healer sa Senado. Siya rin ang isa sa mga naunang nagsulong ng anti-terrorism bill at ipinaglaban niya ang pagpapatupad ng death penalty bilang parusa sa mga malalaking krimen kasama na ang droga. Taong two thousand, nagkaroon siya ng malubhang sakit sa lalamunan, dala na rin ng palaging pakikipagdebate at walang humpay na pagtatalumpati. Nagtungo siya sa Amerika para magpagamot, na ito naman ang naging dahilan para hindi siya maging kabahagi ng impeachment trial ni Pangulong Estrada. At nang bumalik siya dito sa bansa, ay napatalsik na si Paring Erap sa posisyon. Ikadalawamput lima ng Disyembre taong two thousand five, umaga ng araw ng Pasko, inatake siya sa puso habang ginagamot ang kanyang lalamunan sa Medical City Hospital sa Pasig City na noon ay naging throat cancer na. Si Robert Zabala Barbers o si Bobby Barbers ay pumanaw sa edad na animnapu't isang taong gulang at ang kanyang agimat na imahe ng Santo Niño ay inilagay sa ibabaw ng kanyang ataol na nakauniformeng pulis at sumasaludo sa kanya. Na minsan na rin nagwika na,
Ang mga karangalan at pagkilala ay patuloy na dumarating, ngunit hindi yan mahalaga. Para sa akin, ang makatulong ng abot sa aking makakaya at maglingkod sa lahat ng paraan sa sambayanang Pilipino ang siyang kumukumpleto sa aking pagkatao.
Ikaw kaibigan, uhaw ka ba sa pagkilala? Nakukumpleto ba nito ang iyong pagkatao? Maraming salamat sa iyong pakikinig kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!